At mabisita tayo sa sagingan natin. At maghanap din tayo ng niyog. Yan, tara, samahan niyo kami. Paghanap.
Kita yung ulo mo.
<laughs> Ulo lang yan.
Kalbo. Ang dami mong,
Ganda na. Tignan, tagal-tagal na tayo dito ng ano. Hindi may kalsada na pala dito ginagawa.
sombrero, di ka nag-sombrero.
Oh, ganda ng kalsada ang ginagawa. Oh, ano? Pero hanggang dito pa lang. Hindi pa nakakarating. Kasi baka mahulog ka dito. Tawid-tawid.
Yeah. Nakakatakot naman dito.
Ganda ng ano, rooftop.
Hmm?
Ginagawa ng kalsada. Ng kalsada.
Ah, siya yun yung, ano siguro, yung na nag-alis dun sa kabila.
Ayan, oh. Ganda, akyat tayo ng bundok. <clears throat> Sama natin ang aking asawa. Ayan.
Ha?
Ikaw, una. Ayan, oh. Kasama ko ang aking asawa. Pahon kami ng bundok. Titingin po tayo ng panggata doon at saka gulayin. Ayan. Medyo malayo lang ito. Itong bundok na ito. Hanggang lang pala dyan yung kalsada. Maiksi pa lang. Ano yan? May harang.
Hindi yata dito ang daan. Ayan, sa tagal na natin.
Ah, tagal na po kami hindi karating. Maliligaw na kami dito. Iba na, bago na. Oh. Yan. Grabe. Medyo, siya ito yun. Dito kami nakatira dati na bundok. Ngayon ay wala na rin sa akin. Ngayon bibisitahin natin. Marami tayong tanim na saging dito. Baka meron pa makuha tayo.
At dito may kaburan din dito. Yung mga kinakanan ng ginto sa lugar dito. Yan, may tanawan dito. Ganda na ang view dito. Talagang kan.
Nagkakabidyo ako sa
Oh, may kakabot yata sa taas. Malabo ang sapa. Malabo pa ang sapa, oh. Oh, pangilang tawid natin sapa. Ah, nag-ano. Yan, may naghahan traktor kaya maingay. Yan.
Hindi yan hand tractor.
Ano ba oh? Oh, kita makina yun. Oo. Grabe, init. Init ah. Aga pa ay mainit na.
At sino ang nangisa?
Oo, sa media. Aga pa. Grabe ng init. Gahan traktor. Oh. Hindi ka nagdalang jacket.
Hindi ko nakita yung
Ay, medyo malayo na, no? Kita po ninyo. Aahon pa tayo dyan sa kabilang bundok na yan. Tapos mapantay pa yan. Yun. Kakaliwa naman tayo. Doon sa kabila ng bundok na yan. Bago tayo makarating.
Madamo na ano?
Damo na. Yan, ito na tayo sa trick na daan. Paahon po tayo dyan. Oh. Ganyan talaga. Oh. Oo. Tayo. Kakalimot na, no? Oh.
Dito tayo, hindi na. Tirik ang tinatanong ko dito sa tirik-tirik.
<laughs> Yan, babalik na tayo ng kabilang bundok. Pahinga. <laughs> Grabe pagod.
Yan, grabe oh. Oh. Bangin po yan, baba na yan oh. Nadaan natin. Bangin. Yan, Kang Elsa oh. Yan, baba na tayo ng bangin. Medyo naglulusong na. Yan, dinadaanan namin. Oh. Taas oh, kita ang pangpang. Mataas. At magmaga, dapat nga talaga, magmaga. At gawa ng mainit.
Ikot ng ibon.
May nagdala po diyang ibon. Oh, yan. Ewan ko kung pa yung ating pinag-iinuman dyan na bukal, kung hindi pa inalis yung hose. Yan, ito kami. Kabalda na nagpantay na po ang daan.
May nag-ano ito. Ano pa na nagkakahod ko. Siguro ito yung kahoy, ano na sinasabi ko. Nagkakahod. Ano ito eh?
Yan, medyo malapit na tayo. <clears throat> Kapaghanap na tayo ng nyug at gulayin. Dapat ay magmaga, hindi tayo makapag kuha ng magmaga kasi. At si LL nga, hirap libangin. Na ito, dito tayo. Ano yung dating daan, oh. Yan, malito na rin ang bundok. May nagpasok, nagbisita dyan sa daan. Ang tabas eh. May bunga pa man pala yung saging ko. May natira pa man pala tayo yung saging dito. Medyo malapit sa akin ko ano. Ay, bunga. Ayan oh. Oh. Maliliit yan, kukunin ko yan. Sayang yan. Oh, papakinabangan natin.
Ito.
Ano, pupuso pa dito. Wala na. Di na mo na yung aking tanim na saging. Oh.
Bisita tayo. Oh. Ayan. Hanap tayo dito ng nyug.
Ipos mo na yung panibago. Kay ate hindi pa ang kaso.
Ayan. Lupa po ito ni Ate Kindi. Grabe ng damo. Oh. Hindi na tayo dito makita sa damo.
Walang bunga mo.
Pero baga ilan-ilan. Oh, pwede na mga laya na rin. Ayan. Hanap tayo ng nyug.
Oh, meron na.
Meron na.
Ang dami ng laya.
Oh.
Dala-dalawang buhay, tatlo.
Aron oh. Daming laya dun oh.
Ano?
Ano ito nyug oh. Oh, may nyug tayo dito. Kuha tayong panggata. Tawag kalugin mo daw. Hindi daw, kalugin mo daw kung meron. Meron.
Ang ganda.
Ayos. Panggata. Yan. Oh.
Dami na.
Yun oh. Mga 10 buo nito. Ayos na yan. Isang linggo na ang panggata yan. Basin na natin. Hindi lang tayo kukuha ng nyug. Hindi lang hingi ng nyug. Tapos linisan din.
Puso, wala.
Ah, maganda ang bunga. Pwede na itong kanan.
Ay, hindi kita.
Dito.
Hindi siya kita.
Ay, hindi ako bunga yung maayos. Tantana pag na ito kami. Na ito ako dito. Pero may laya yan. Ito na yan. Happy. Tapos muna. Hindi tayo na buo ito. Ito buo. May tubo na oh.
Alam mo na. Ano? Daming-damo na.
Ay, muko. Hirap pa pag na kami kawit. Ito, original puso. Muko. Oh, puso. Dito dito yung dito dito mag ano. Teka lang, wala dyan.
Wala na halos daan ito.